I am Brother Jack. I hold the Melchizedek priesthood in the office of High Priest and a returned full-time missionary for the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in Baguio and Laoag Mission from two thousand three to two thousand five.
Sabi sa concern dito, tapos na ang batas ng ikapu. Wala na sa panahon natin yan ngayon. Saan sa Biblia mahahanap ang ikapu? Siguro ang ibig sabihin nito, saan sa bagong tipan sa Biblia mahahanap ang ikapu? Kasi meron na nga naman talagang ikapu sa Old Testament, sa mga Levita. Nung dumating si Jesucristo, kasama sa pagtupad ng batas ni Moises, pati yung ikapu nawala. Sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, doktrina namin ito, mahigpit na pinatutupad ito sa simbahan. Dito mo makikita ang kanyang pagiging miyembro ay matatag kapag siya ay tumutupad sa batas ng ikapu. Ang tanong ngayon, kung nawala siya ng batas ni Moises noon, bakit meron kami ngayon? Bakit ito nagkaroon ulit? Lingid sa kaalaman ng mga miyembro, iniisip nila na ito ay uh, ipinatupad lang mula sa Biblia. Magkakaroon tayo ng problema kapag hindi natin naisip nung ito'y tinupad ni Jesucristo yung batas ni Moises, kasabay na nawala ang uh, ikapu. Hindi mo makikita sa bagong tipan ang batas ng ikapu. Gusto ko itong sagutin sa perspective ng paniniwala namin na nabibilang sa simbahan ni Jesucristo ng mga banal sa mga huling araw. The law of tithing is indeed part of the law of Moses, established in the Levitical Code, where a tenth of the agricultural produce was designated for the Levites and the temple. While tithing predates the Mosaic Law, as seen with figures like Abraham and Jacob, it was codified within it. Si Abraham, Jacob, uh, the House of Israel, mas nauna yan kaysa kay Moises eh. one thousand four hundred B C. So, yan si Moses eh. Abraham, kasama si Jacob, uh, kasama yan, na-codify yan doon sa kanilang batas. Codified, ibig sabihin na uh, kasama yan sa kanilang uh, batas. Nakatalaga yan sa kanilang batas. So, however, Christians believe they are no longer bound by the law of Moses due to Christ's fulfillment of it. And thus, tithing is viewed more as a principle rather than a legal obligation. So yan ngayon ang iniisip ng karamihang mga Kristiyano na dahil sa pagtupad ni Jesucristo ng batas ni Moises, ang tithing ngayon, hindi na ito obligasyon, batas na kailangan sundin. Yun yung mga bagay na kailangan natin pag-isipan na bakit yung iba nagpapatupad, yung iba hindi. Eh, pare-parehas lang naman tayong Kristiyano. Doon tayo nagkakaroon ng kalituhan kung bakit nangyayari yung mga bagay-bagay. Rewind tayo ngayon, bakit tayo merong batas na ganito ngayon sa ating uh, panahon, okay? Sa mga huling araw. Balik ulit tayo. Gaano ba kahalaga ang propeta sa atin? Karamihan kasi sa mga Kristiyano, Hindi na pinapahalagahan yung konsepto na ang Diyos ay tumatawag ng propeta. Wala na yan eh. Marami kaming mga basher, marami kaming mga nakausap na ang iniisip nila sa atin ay naniniwala tayo sa mga bulaang propeta. Sinasabihan nila kagad na, period, si Joseph Smith ay bulaang propeta. Huwag naman tayong ganun, ano? Si Joseph Smith ay pundasyon ng simbahan ni JesuKristo ng mga banal sa mga huling araw o tinatawag din yung Mormons. Bakit? Si Joseph Smith ang nagsalin ng aklat ni Mormon. Si Joseph Smith ang nagpanumbalik ng ebanghelyo ni JesuKristo na nawala noong panahon ng mga apostoles na sila'y pinatay. Naniniwala kami sa propeta. Aming simbahan ay naniniwala sa pagtawag ng Diyos sa mga propeta para sumakatawan sa mga mensahe ng Diyos para makarating sa mga tao. Sa chapter three ng Amos, verse seven, surely the Lord God will do nothing, but He revealeth His secret unto His servants the prophets. Merong sikreto or lihim ang Diyos. Hindi niya yan sasabihin diretso sa tao. Dahil meron siyang mga sikreto at lihim na pwede niyang pagsabihan lamang. Tayo bilang mga tao, sana maintindihan natin yan na hindi lahat ng mga sikreto natin ay pagkakaaloob mo sa lahat ng tao. Hindi, may kausap ka lang representative na pinagkakatiwalaan mo na magre-relay ng message para sa tao. May pinagkakatiwalaan ka. Ang ating Diyos, yan ay gawain niya. Hindi yan commandment. Binanggit sa akin ito nung ginamit ko itong Amos three seven na ito tungkol sa propeta. May nag-reply sa akin, sinabi sa akin, wala na yang ginagawa ng Diyos na pagtawag ng prophet dahil binago na niya. Noong tinupad na ni JesuKristo ang batas ni Moises, wala na yang kautusan na yan. Yun ang sabi niya sa akin. Sabi ko, ang Amos three seven ay hindi iyan kautusan. Yan ay gawain ng Diyos. Tunay na walang gagawin ang Panginoong Diyos. Sabi diyan, no? Surely the Lord God will do nothing, but He revealeth His secrets unto His servants the prophets. Maliban na sasabihin niya ito sa kanyang mga tagapaglingkod ng mga propeta. So meron siyang propeta na gagamitin at kakausapin para ihayag niya yung kanyang sikreto. Sa mga huling araw, ang propeta na kanyang tinawag ay si Joseph Smith. Si Joseph Smith ngayon ang nakaalam kung ano yung kailangan nating gawin at kailangan ipatupad ng Panginoon. Sa Doctrine and Covenants, ito yung mga kasulatan na ibinigay ng Diyos para sa mga huling araw. Sa section one hundred nineteen, Revelation given through Prophet Joseph Smith the Prophet at Far West, Missouri, July eighth, eighteen thirty-eight. In answer to his supplication, Joseph Smith, wala naman siyang ibang ginagawa na magdesisyon siya para sa sarili niya. Eh. Nagdedesisyon si Joseph Smith galing doon sa pag-i-inquire niya sa Panginoon. Pag may question si Joseph Smith, inquire siya sa Panginoon. Ganun lang naman siya eh. Kasi, propeta siya. May karapatan siyang kausapin talaga ang ating Panginoon para malaman kung anong gusto ng patupad ng Ama sa Langit. Kung anong gusto nilang patupad. Sabi ni Joseph Smith, O Lord, Show unto thy servants how much thou requirest of the properties of thy people for a tithing. The law of tithing as understood today had not been given to the church previous to this revelation. So, ibig sabihin, eighteen thirty-eight, eight years nang nakalipas na nung mula nung nirestore ni Joseph Smith yung uh, simbahan, tinayo ni Joseph Smith, eighteen thirty. eighteen thirty-eight na, oh, July, sabi niya, O Panginoon, ipakita mo sa mga tagapaglingkod mo, magkano ba ang nire-require mo mula sa mga ari-arian ng mga tao mo para sa ikapu? The law of tithing had not been given to the church previous to this revelation. So, nung ibinigay noong eighteen thirty-eight, wala pa talagang batas ng ikapu. So, walang idea si Joseph Smith kung magkano at kung ano ba ang batas na ito. Wala silang pinanghahawakan na batas. The term tithing in the prayer just quoted and in previous revelation, sixty-four twenty-three, eighty-five three, ninety-seven eleven ng section ng Doctrine and Covenants, had meant not just one-tenth. Sa mga scriptures na tatlo na ibinigay na yan, ha, had meant not just one-tenth. Hindi lang ikapu ang inire-require, but all free will offerings or contribution to the church funds. The Lord had previously given to the church the law of consecration and stewardship of property, which members, chiefly and leading elders, entered into by a covenant that was to be everlasting. Because of failure on the part of many to abide by this commandment, the Lord withdrew it for a time and gave instead the law of tithing to the whole church. The prophet asked the Lord how much of their property He required for sacred purposes. The answer was this revelation. D and C section one hundred nineteen verses one to five. The saints are to pay their surplus property and then give a tithing, one-tenth of their interest annually. one hundred nineteen verse six to seven. Such a course will sanctify the land of Zion. Doon ngayon nagkaroon ng revelation, section one hundred nineteen, July eighth, eighteen thirty-eight, ibinigay one to five. Ibinigay yung revelation. Hindi na ibibigay as a law of consecration and the stewardship of property. Kasi nung panahon pala na yon, bago yun, law of consecration at yung stewardship of property. Ibig sabihin, yung, yung ari-arian mo, ibigay mo sa simbahan. Ganun yung nire-require ng Diyos. Pero yung karamihan ng mga leaders at mga elders noon, hindi nila kaya. Hindi nila mapangatawanan yung uh, kautusan ng Diyos noong panahon na yon. So, winidraw ng Diyos, ibinigay niya ngayon yung tithing para sa pangkalahatan, para sa whole church. One-tenth of their interest annually. Increase ng kanilang mga pinagkakitaan. The law of tithing replaced the law of consecration in a few key ways. The law of tithing required members to pay one-tenth of their income annually, whereas the law of consecration required members to consecrate all their property to the church. Nakita ng Diyos na mahihirapan talaga. Ang Diyos kasi inirerespeto niya yung kalayaan natin eh. Gustuhin man niya na ito ang ipatupad. Nakikita niya sa mga tao na mahihirapan sila. Hindi pa ito Pwede ang batas ng consecration. Kaya ang ginawa niya, winithdraw niya yon, yung batas ng consecration, at doon niya pinatupad kay Joseph Smith yung law of tithing na one-tenth annually ng kanilang increase sa kanilang uh, negosyo, uh, trabaho, kinikita, property, gano'n. Under the law of tithing, members were responsible for determining how much constituted their surplus property to be donated, rather than working with the bishop to determine stewardship and surpluses. Sila magde-determine yung uh, membro na yon kung magkano ang ibibigay nila. Responsable ang mga church members noon para malaman nila kung magkano yung magiging surplus nila doon sa kanilang kinita or kanilang ari-arian. Instead of going to the bishop at ang bishop ang magsasabi, ito, ito surplus mo, gano'n. Nangyari na na sila mismo nagdesisyon. Ito po yung tithing ko. Kaya, kaya ngayon sa simbahan, kung makikita mo ngayon ang mga bishop kapag nagkakaroon tayo ng tithing settlement, hindi tayo ini-interrogate na sasabihin sa'yo ng bishop na, magkano ba kinikita mo? Uh, bakit ganito lang ang tithing mo? Hindi ganyan ang mga bishop natin. Uh, hindi nila ini-interrogate yung mga members natin. Ikaw ang magde-determine. Ikaw ang magsasabi na ito yung sinuweldo ko, ito yung tithing na kailangan kong ibigay. Ito yung negosyo ko, ito yung kailangan kong ibigay na tithing kasi bawas ko na, bawas yung aking mga overhead, bawas ko yung ganito. So, ito yung aking uh, net income. So, dito ako magta-tithing sa net income. Huwag ka magta-tithing sa gross income kung ikaw ay uh, negosyante. Dahil nandoon ang overhead expenses mo eh. So, yun, ikaw magde-determine, ikaw magsasabi. Hindi ikaw interrogate ni Bishop na pupuntahan ka tapos sasabihan ka na, oh, napansin ko, uh, ganitong malaking kinikita mo, uh, nakita ko, magandang kita ng negosyo mo, bakit uh, wala kang binibigay, bakit konti lang, parang kulang. Hindi, hindi ganon ang tithing sa simbahan. Mayroong uh, batas na pumapailalim sa batas ng ikapu na ang miyembro ay may responsibilidad na magsabi kung ano yung kanyang uh, kinikita. Si Bishop naman ay, salamat sa iyong tithing. Ano po bang masasabi mo? Ikaw ba ay full tithe payer or part tithe payer ka ba? Full tithe payer po ako, Bishop. Ikaw lang ang makakapagsabi noon dahil hindi ka naman i-interrogate ni Bishop. The law of tithing was established as a standing law unto them forever, while the law of consecration was temporarily withdrawn due to the saints' inability to live at the time. Standing law na ito forever. Dito sa simbahan hanggang sa panahon natin ngayon, mula eighteen thirty-eight hanggang sa panahon natin ngayon, the law of tithing was established as a standing law forever. So, as a member of the church, kailangan nating sundin po yan para mag-qualify tayo, para makakuha tayo ng temple recommend, para makapasok tayo sa temple. So, isa yun sa mga mahigpit na requirement. Kailangan full tithe payer ka. The law of tithing was seen as the schoolmaster to prepare members to eventually live the higher law of consecration in the future. Those who obey the law of tithing will be prepared to live the law of consecration when it returns. Ang law of consecration, ito po yung ibibigay mo, oras mo, Ari-arian mo, lahat ng meron ka, ibinless ka ng Panginoon at ibibless ka pa niya, ay bahagi mo sa simbahan ni JesuKristo ng mga banal sa huling araw. Yun yung law of consecration. Darating ang panahon ay ipatutupad yan ng ating Panginoong JesuKristo. Tithing funds are used for specific purposes like building temples and supporting the church's operations, while the law of consecration aimed to establish an economic system of equality and unity among the saints. Magandang heads up ito para sa ating mga saints. Huwag po tayong matatakot na darating ang panahon, i-require ng Diyos lahat sa atin because of the law of consecration. Yung funds na nakukuha from the tithing, pagpapatayo ng mga templo, at ito yung pinambabayad din natin sa mga operations po natin, sa mga, mga chapels natin kapag ginagamit po natin. In summary, the law of tithing provided a simpler, more manageable financial law for the saints to live, while still pointing towards the higher principle of sacrifice embodied in the law of consecration. Uh, ang pinaka talaga gustong ituro sa atin ng ating, ating Panginoon ay yung law of consecration. Darating ang panahon na i-require niya lahat sa atin. I-require niya yon sa panahon na alam niyang ito ay nababagay para sa panahon natin na yon. Hindi naman siya magbibigay ng kautusan na hindi natin kakayanin. Kaya ipinatupad niya yung law of tithing para tayo ay maghanda para sa batas na yan. Itong batas na ito ay naikasatuparan dahil meron tayong propeta. Napakahalaga na maintindihan natin na ang propeta ay totoo. So dito sa church, naniniwala kami na si Joseph Smith ay totoong propeta ng Diyos. Isa yun sa mga bagay kung bakit may pundasyon yung aming batas ng ikapu. Si Joseph Smith, nung ibinalik yan ng Diyos sa kanya noong eighteen thirty-eight, ito ang nagpapatunay na si Joseph Smith ay tunay na propeta. Ito yung bunga ni Joseph Smith eh. Mula sa kanya, naibalik sa kanya yung batas na yan. Yung mga sumunod kay Joseph Smith na propeta, sinunod din yung batas na yan. So it became a standing law forever na magdedetermine para sa kalagayan ng simbahan na ito'y mapatakbo ng Diyos ng maayos. Ibig sabihin, dahil sa propeta, ito yung sikreto ng Diyos. Ang propeta lang ang makapagbabalik ng isang bagay or isang kautusan ng Diyos dahil ang kautusan ng Diyos ay nanggagaling lang mismo sa kanya. So, kung gusto itong ipatupad ulit ng Diyos, kanino niya ito ipapatupad? Ay sa propeta. Kasi sa propeta, doon natin maintindihan, ay, propeta yon kaya ipinatupad ulit. Kung sila ay nasa ibang relihiyon at meron silang ikapu, ay kailangan ma-determine nila kung saan galing yung batas na yon. Kasi magkakaproblema silang ipaliwanag sa mga tao bakit may ikapu ngayon. Kasi nga, wala naman talagang ikapu na maliban na ibabalik ito sa mga propeta. So masasabi natin Ang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, bakit may ikapu samantalang natupad na ni JesuKristo ang batas ni Moises? Kasi meron kaming buhay na propeta. Meron kaming propeta mula kay Joseph Smith hanggang sa panahon natin ngayon na buhay na propeta na nagsasabi at laging pinapaalala na itong batas ng ikapu ay a standing law forever. Hindi yan mawawala at naibalik na yan sa atin. So kung hindi ka man naniniwala sa propeta at nabibilang ka sa organisasyon o relihiyon na wala namang tithing, hindi mo naman kailangan talaga mag-tithing kasi hindi naman pinatupad yan doon sa batas nila sa kanilang relihiyon. So kaya nag-aaway-away yung mga simbahan, iba't iba't ibang relihiyon, kasi ang isa gusto magka-tithing, yung isa ayaw magka-tithing, gusto lang mag-donate lang ng galing sa puso nila. Eh kung gusto nila mag-donate sa puso nila, di mag-donate sila. Wala naman silang standing law. Kasi kahit kay Joseph Smith, nung ibinalik po niya ito, eighteen thirty, walong taon, wala naman silang ginagamit na batas ng tithing. Kasi wala naman talagang inuutos pa noon. Noong eighteen thirty-eight, doon lang ibinigay ngayon, nagtanong si Joseph Smith, magkano ba talaga ang kailangan ninyo para maibigay ng tithing ng mga tao? Understood na nga ang tithing is ten percent eh. Nagtanong pa rin si Joseph Smith, magkano ba ang required ninyo? Nag-require mo na ang Diyos ng lahat, kabuuan. Hindi kinaya. Kaya binigay niya kay Joseph Smith standing law, section one hundred nineteen, verses one to five. Sa amin ngayon, buwan-buwan, nagbibigay kami ng tithing na ikapu sa aming mga kinikita. At sa, or sa isang taon, yung kinita mo ng buong taon, yung ten percent noon, ibibigay mo sa simbahan. So yun po yung standing law para sa amin. Dahil ibinalik ng Diyos yung batas na yan, mag-a-apply ulit sa amin yung batas ng tithing na yan. Yung blessing at saka yung kaparusahan pag hindi mo yan sinunod. So bilang miyembro ng simbahan, ito po yung kailangan natin maintindihan. Dahil ibinalik sa amin ang batas ng ikapu, nasa amin ang batas ng ikapu, ibinalik din dyan yung pangako dyan sa pagsunod sa batas ng ikapu. At ibinalik din ang kaparusahan kapag hindi ka sumunod sa batas ng ikapu. Mahahanap yan sa Lumang Tipan sa Malachi chapter three verses eight to eleven. Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts.
Dito ngayon po protektahan ng Diyos ang kanyang mga inutusan na sundin ang batas ng ikapu. Meron kami niyang batas ng ikapu sa simbahan namin ngayon. Ipinanumbalik yan ni Propetang Joseph Smith at hanggang sa panahon na ito, it is still a standing law na ibigay namin ang aming ikapu sa simbahan ng Diyos. Ngayon, sinabi ng Diyos, "Prove me now herewith. Subukan ninyo ako kung hindi ko bubuksan ang durungawan ng langit na walang sapat na lugar na mapaglalagyan nito." Yan yung pangako ng Diyos sa atin. Madalas tayong natatakot sa panahon na ito na wala na tayong kakainin, trabaho ko nanganganib, yung blessing baka hindi dumating. Natatakot tayo dyan eh. Yan yung mga tinatawag nating devourer. Yan yung sisira sa'yo eh. Pag ikaw ay nagtatanim, aani ka pagdating ng panahon. Pero ang problema, bago man dumating yung panahon ng anihan, merong darating na sisira talaga ng pananim mo. Yun ang konsepto na sinasabi ng Diyos sa atin na hindi siya papayag na kapag sinusunod mo ang batas ng ikapu, yung hinihintay mong panahon ng anihan, ikaw ay mapoprotektahan. Hindi ka masisira ng sino man at anumang kapangyarihan na pwedeng sumira sa'yo. Napakaganda ng blessing ng Diyos sa atin na dahil ibinalik itong batas ng ikapu, iyan ang magsasabi na tayo ay safe at uh, tayo ay uh, bibiyayaan ng Diyos. Para kay brothers na nagsabi na wala nang ikapu sa panahon natin, meron. Meron yan sa Restored New Testament Church. Even the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Sana nakatulong kami sa iyong kakatanungan at uh, sa iyong kalituhan. Hanggang sa muli. Maraming salamat!